Hi guys, Spirit Guide Messenger po. Welcome back po. Hi Leo! Leo, ikaw ngayon ang bibigyan ko ng reading. Alamin natin ang iyong prediction sa kapag parating na year 2025. Ano? At doon po sa mga bago kong subscriber, maraming maraming salamat po. Leo na cross watcher, welcome, welcome po. At naandito ka sa aking YouTube channel, malamang na dinala ka ng gabay mo. Malamang na meron kang gustong malaman na kasagutan. Ano? Nalilito ka siguro. Ano? Kaya Leo, naandito ang aking YouTube channel para suportahan kayo. Mahatiran kayo ng mensahe. <laughs> Pasensya na Leo, nagbabagsakan ng mga kagamitan, laruan ng aking mga ibon. Pasensya na. Ngayon, ang intention ko Leo, ano, sa paggawa ng video ito, which is prediction mo sa 2025, naway mabigyan ko kayo Leo ng kamalayan at ma-heal niyo po ang inyong sarili at magkaroon po kayo ng self-love. Okay? Leo, please lang, ang self-love, hindi yan selfishness. Hindi yan self-desire. Okay? Tayo mga tao, itong ating katawan, ang katawan natin ay templo ng banal na spirito. Okay? Our body is a temple of the Holy Spirit. Kaya kailangan natin mahalin. Yan yan. Yung iba kasi hindi naiintindihan eh. Akala nila talagang selfish. Loving yourself is selfish. No. Kaya Leo, pakiusap lang, alisin mo yung mga bad habits mo, yung mga pagnanasa mo, especially kung meron ka pagnanasa sa lamang loob, ano, medyo ano na tayo ng ano, sandali, ano. Kaya yan ang gusto ko ipaalam sa inyo. Alisin nyo na yung mga bad habits, addiction nyo. Okay? Pagnanasa sa sari-sari. Always seek the kingdom of God first before anything else. And all these things shall be added unto you. Okay, Leo? Magbasa ka ng Biblia. Tingin ko naman, hindi makakaistorbo ang pagbabasa ng Biblia. Instead na manood ka ng mga malalaswa, mga walang kwentang mga TV program or kaya mga vloggers, magbasa ka ng Biblia. Or kahit na sabihin mo yung vlogger na yan ay hindi naman totoo na sumasamba sa Panginoon, but still yung kanyang niche ay sa Biblia. Okay? Walang problema yan. Hindi ikaw ang may kasalanan. Sila ang may kasalanan. Ikaw, gusto mo lang maghanap, gusto mo lang makilala ang Panginoon. Walang problema yan. Ano? Mas matutuwa ang Panginoon sa iyo. Okay?
Ikaw maging authentic ka sa sarili mo. Hayaan mo sila na gumamit ng mga pagiging impokrito. Kunwari sinasabi nila, Papa Jesus, Papa Jesus, pero mga mali naman ang ginagawa. Huwag mo silang gagayahin, Leo, ha? At as always na sinasabi ko, minsan hindi ko alam kung anong sinasabi ko talaga, pero bakit ko sinasabi yon? Dahil yun ang sinasabi ng gabay ko na ihatid ko sa inyo. Kaya nga pinangalanan nila akong Spirit Guide Messenger. Ako ay isang mensahero lang, tagahatid ng mensahe. Okay? And Leo, kung ayaw mo pakinggan itong sinasabi ko, nasa iyo naman ang kamay mo, iswipe mo na lang. Fast forward, or baka nasa iyo ang mouse mo, pwede mo naman i-click para mag-fast forward. Okay? Pero kailangan ko sabihin dahil yan sinasabi ng gabay ko. Yan ang sinasabi ng universe. Okay? So, Leo, move on na tayo sa iyong 2025 na prediction sa iyong love life, money, career. Unahin natin ang iyong love life. Lord, ano ba ang love life ni Leo sa coming 2025? Bigyan mo ako ng mensahe, Lord, para maihatid ko kay Leo. Hipuin niyo po ang puso at isipan ni Leo, Lord. Okay, thank you, Lord. Thank you. Thank you, Spirit Guide. Ayan na. Thought power. Blending, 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 blending with spirit. See? Blending with spirit daw. Leo, baka ikaw ang Leo na tinatahak mo na ang mundo ng spirituality. Kaya ka naligaw dito sa aking channel. Baka ikaw ang Leo na may third eye, pero nalilito ka, hindi ka sigurado. Ano? Baka ikaw ang Leo na merong ang tawag dito, naging spiritually awakened ka na, pero may calling ka. Ano? Ang calling is invitation. Invitation. Alam mo, pag may party, di ba, papadala ka ng invitation. So, ang calling mo, kaya ka naging spiritually awakened, kasi pinadalhan ka ng universe ng invitation. At malamang eto na ngayon yan. Binibigyan ka dito. Ayan na. See, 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 see. May connection ka talaga dito sa ano ha, Leo. Grabe ka ha. Okay. Maaaring makaranas ka ng kahihiyan this 2025. Pagkakasala. Oh, kaya pala nasasabi ko yung ganun. Okay. Maaaring makaranas ka ng kahihiyan. Asan yung panturo ko? Kahihiyan, pagkakasala, Leo, mental health issue. Mararanasan mo yan this coming 2025. Pero, or baka yung iba sa inyo 2024. So, pagpasok ng 2025, makakabawi ka naman. Okay? Pero, Leo, matuto ka na harapin ang mga bagay-bagay. Okay? Ang harapin ang mismong buhay.
Kasi kailangan mong mag-grow, kailangan mong mag-transform, ano? Kaya ito ang sinasabi sa iyo ng baraha mo. Okay? Makakabawi ka. Makakabawi ka naman. Maaring ang ilang trauma mo mula pa sa iyong nakaraan na bumabalik-balik, na alala mo pa rin. Ano? Pero makakaramdam ka ng kalungkutan. Ano? Kalungkutan mo na yung kalungkutan na yan galing pa sa dati. Hindi pa nalulutas. Malamang yung iba sa inyo. At marirealize mo, wow, napakalaki pala nun. Grabe. Malamang naman. Kaya sabi ko nga, magkakaroon ka ng mental health issue dito. Ano? Yung iba sa inyo. Pero, it's okay, Leo. Kasi malulutas naman yan. Magkakaroon ka lang ng self-realization and you have to move on, you have to transform. Ano? At dapat mong maunawaan ang mga paghihirap. Ano? Kung yung iba sa inyo, malamang 2025, magkakaroon kayo ng self-realization, realization sa mismong kung anong kaganapan ng meron kayo. Ano? Pero kailangan mo maintindihan mo yun. Kahit kailan mo pa maranasan to, naranasan mo na 2024, 2025, mararanasan mo. But still, kailangan or dapat mong maunawaan ang mga bagay-bagay, ang mga paghihirap, ang kaganapan. Hindi titigil hanggat ikaw mismo ay hindi nagsisikap na iwanan ito, talikuran ito. Ano, Leo? Malamang na mayroon kang mga paraan, pamamaraan, pero dapat mong maunawaan na maaari ka pa rin mahulog. Maaari ka pa rin mahulog, ano? Ng mas malalim sa kawalan ng pag-asa. Kaya kailangan mong kumapit ng husto. Para makakapit ka, kailangan mong unawaan kung ano ba ang tinatahak mong landas. Ano? Hindi pwedeng takbo ka lang ng takbo. Kailangan alam mo ang daan, alam mo kung ano ang dapat mong pasukin. Ano? Yan ang sinasabi sa'yo ng... Kasi, tinan mo naman, hindi siya nakatingin sa mismong daan. Medyo slanting ang kanyang mukha. Ano? So, ang validation ko dito, kailangan magkaroon ka talaga ng concrete na pamamaraan, concrete na pang-unawa. Dapat mong maunawaan yan. So, Leo, para hindi ka mahulog, ano? Unawain mo yan. Kasi baka Ang kalalabasan mo niyan, 2025, mauwi ka lang sa parang mawalan ka ng pag-asa. Okay? So, babala na to. Babala na. Ano? Malamang na 2025, makaranas ka ng mental health issue. Pero, pwede mong anuhin yan, pwede mong baguhin. Okay? So, hindi pa naman fix yan. Mararanasan mo lang yan dahil meron kang yung sariling kilos mo na rin kasi yan eh. Ano? So, maging aware ka sa mga kinikilos mo, sa mga ginagawa mo. Okay? Ikaw rin mismo ang makakalutas niyan. Kaya, kung mag-move forward ka dito at pipilitin mo, ma-overcome mo naman yan. Pwede ka namang humingi ng tulong din sa family mo. Okay? Or yung mismong person mo, yung karelasyon mo, asawa mo ba, na mag-usap kayo. Okay? Or pwede mo namang ibahagi din kung meron kang trauma, ano? Ibahagi mo kung kanino. Ano, humingi ka ng tulong, mag-share ka sa community or mag-counseling ka, therapy, yung iba sa inyo. Ano? Para ma-overcome mo kung ano man ang health issue na meron ka. Baka yung iba sa inyo paranoid na kayo. Ganon ang paranoid eh. Masyadong nag-iisip ka ng negatibo. Ano? Wala namang nangyayaring ganon, pero paisip-isip ka ng ganon. Kaya kailangan mong baguhin yan. Kaya kung 2024 Leo, kung ganyan ang iyong mindset, change mo na, you have to transform. Ano? Para hindi ka mas lalong lumala ang iyong relasyon, ang iyong buhay, love life. Okay? Itigil mo na yung pagiging paranoid mo. Mag-take ka ng counseling, therapy, or kausapin mo ang karelasyon mo. Mag-usap kayo ng masinsinan. Okay? And move forward. Yung 2024 na karanasan, it's past. Okay? Ano ba ang gusto mo sa 2025? Gusto mo ba magbago? Gusto mo ba makapaghiwalay? Gusto mo bang ipagpatuloy? Nasa sa iyan. Okay? Kailangan mo lang maging klaro. Okay? Klaro ng isipan. Klaro sa gusto mong bagay. Ano, magulo eh. Ang daming letter. Pero sinasabi, you are love. So malamang yung iba sa inyong Leo, mahal ka ng karelasyon mo. Ikaw nga lang itong paranoid. Kung ano-ano siguro pinagbibintang ang ginagawa mo, kung ano ang pinag-iisip mo, which is not good ang sinasabi sa'yo ng baraha. Okay? Leo, naget mo yan? Kaya kung mag-move forward ka, move forward. Kung pipilitin mo, makakaya mo. Kung gusto mo ma-overcome, magagawa mo. Pwede ka naman humingi ng tulong din. Ano? Baka mismo sa anak mo, hindi ko alam kung ilang taon ng anak mo, kaibigan, kung hindi direkta sa karelasyon mo, pwede kang humingi ng advices sa ibang tao. Punta ka sa akin. <laughs> Sasabunin kita. <laughs> Okay, Leo?
Then Leo, sa 2025, maaring handa ka na ngayon. Okay? Handa ka na na maging tapat, harapin kung ano man yan, kung anong katotohanan. Ano? Kasi nga naging paranoid ka, malamang 2024, sobrang nagger ka, naging palaisip ka ng more on negative. Then tingin ko 2025, especially kung ikaw ang Leo na talagang gusto mong mag-transform in a positive way, then ma-overcome mo yan. Mahaharap mo ang katotohanan. Magiging tapat ka na rin sa sarili mo, aaminin mo sa sarili mo yung health issue mo, mental health issue mo, I'm sorry, maaayos mo yan. At kapag nakaranas ka ng takot, pagkabalisa, humingi ka lang ng suporta. Okay? At huwag mong solohin ang mga problema mo. Okay? Kasi magagawa at magagawa mo ng paraan yan eh. Ano? Makakahanap ka rin ng taong tutulong sa'yo. Yung iba sa inyo, makakahanap ka ng taong magmamahal sa'yo. Okay? At makakahanap ka rin ng solusyon. Especially kung gusto mo talaga mapabuti ang buhay mo, buhay pag-ibig, magagawa at magagawa. Dumiretso ka nga lang ng tingin. Huwag kang tingin ng tingin kung saan. Diretso lang. Okay? Ano ba ang hiling mo? Mapapasakamay mo yan, Leo. Mag-ayos ka lang. Okay? Leo, ang usually sinasabi ko dito sa aking YouTube channel, kasi may nagsasabi sa akin, bakit manghuhula ka, nagsasabi ka about Bible? Hindi po ako mangkukulam, hindi po ako dark worker, at hindi rin po ako nang-aapi ng kapwa ko. Light worker po ako. At empleyado po ako ni Hesus Kristo. Kaya sinasabi ko sa inyo, magbasa kayo ng Bible para mawaswasan, maaliwasbasan yung inyong isipan. <laughs> Tama ba yung Tagalog ko? Magkaroon kayo ng clarity yung inyong pag-iisip. Ano? Dahil tingin ko, ang pagbabasa naman ng Biblia, hindi naman nakakapahamak sa inyo yan. Instead na manood kayo ng mga sari-saring TV program na walang kwenta, o ano, mga malalaswa, ibaling nyo na lang sa Biblia. Okay? Huwag na kayong manood ng mga karumal-dumal na kung mga ano, TV program yan. Ano, mga drama, mga manood ka na lang ng drama na yung parang ano, kasi love life ito, no? Yung mga ala Korean drama na parang akala mo teenager pa, para mas tumaas yung iyong pagmamahal. Hindi naman magiging pantasya, pero lalabas yung, alam mo yun, babalik ka sa pagka-teenager, ano? Puno ng pag-asa, puno ng pagmamahal. Instead na Manood ka ng mga madadramang malalalim, mga mabibigat na istorya. Huwag na lang ganun. Okay? Kasi bibigat, may mental health issue ka na, tapos manonood ka pa ng ganun, lalo kang babagsak. Mawalan ka ng, kaya sinasabi sa'yo ng baraha, mawalan ka ng pag-asa dito. Okay? So, baguhin mo ang iyong mindset dahil may taong nagmamahal sa'yo. You are loved. Tandaan mo yan, Leo. Ako'y nanggigigil sa'yo. You are loved. Mahal ka ng sino mang tao yan. Ano? Kung asawa ba man, boyfriend, girlfriend ba man, mahal ka niya. Ikaw lang ang may problema. May mental health issue ka siguro dito. Kaya 2025, ma-overcome mo yan. Change your mindset to positive. Okay? Walang ibang makakagawa niyan kundi ikaw. Matutulungan kita kung gusto mo lumapit sa akin. Ano? Pero makinig ka sa sasabihin ko sa iyo. Okay? Kung ayaw mo naman, ayaw mo magbayad, o di wag, di panoorin mo na lang tong video ito. At itatak mo sa isipan mo. Okay, Leo? So, move on tayo sa career mo. May career ka ba? Alamin natin. <laughs> Okay, Leo? Para hindi ka malungkot. Grabe. Ayoko ng ganyan. Ayoko ng mabigat na enerhiya, Leo. Hindi ka nagpunta dito para pahirapan ang sarili mo. Nandito ka para mag-evolve, mag-transform. Okay? And you have to overcome that. At sinasabi sa'yo ng baraha, ma-overcome mo yan kung gugustuhin mo. Kaya huwag kang magpadala sa negatibong enerhiya mo. Stay positive. Positive thinking dapat. Oh, muntik na malaglag sa sahig. Oh, maglinis ka na raw ng bahay, Leo. Maglinis ka ng bahay mo. <laughs> Kahit sa career. Linisin mo na rin kung ano bang career ang gusto mong pasukin. Ano, Leo? Okay. Diyan, bilisan na natin. Magical map shift, C, shifter. And then, goblins, goblins, making choice, make details, details. Okay. Career mo to. Asan yung aking panturo? Ah, ito pala. Okay. 2025. Magugulat ka na lang. Leo, magical shifter. Magiging malikhain ka na Leo. And then, may panibagong enerhiya na dadaloy sa'yo. Okay? Details, details. Kakailangan maging detalyado ka dito.
Makakabuti sa iyo, Leo, na maging friendly ka sa working place mo. Hindi ko alam kung anong trabaho ang meron ka, but still kailangan mong maging friendly, maintain the networking, ano? At yung magandang working place, maintain mo yan. Kung wala, then pagandahin mo. Okay? Magkakaroon ka rin kasi ng bagong emosyon sa iyong trabaho sa pagpasok ng taon 2025. Okay, Leo? Magkakaroon ka ng bagong new beginnings. Kaya you have to make a choice. Okay? Kung gusto mong mapaayos ang iyong career, mapaayos ang iyong pakikisama sa ka-office mate mo, co-worker mo, then you have to be friendly. Okay? Then, nakakita ko na maganda kasi ang iyong daloy ng enerhiya, magiging magiliw ang mga tao sa'yo. Ano? Mga kasamahan mo sa trabaho, matutuwa sa'yo. Malamang ikaw ang Leo na mabusisi ka sa pagdating sa work, ano? Masasabi kong detail-oriented, yung iba sa inyo. Kung hindi naman, then kailangan maging detail-oriented ka. Yan ang gawin mo. So, kumbaga New Year's resolution. Yung 2024, hindi mo nagawa, then 2025, gawin mo in a more positive way. Okay? Huwag mong isipin na, dati last year magkaaway kami. No. Kung magkaaway kayo ng 2024 sa 2025, huwag na kayo mag-away. Maging friendly ka. Okay? Alisin mo na yung negative thinking mo. You have to change. Kasi may bagong enerhiya na dadaloy sa'yo. Huwag mong hadlangan. Please, Leo, maging magiliw ka dahil ang mga tao magiging magiliw din sa'yo. Kung ano yung ilalabas mong enerhiya, siya, magmi-mirroring kayo dito. Yun din ang papasok sa'yo. Kaya huwag mong hayaan na yung evil spirit ang mag-work sa loob ng isipan mo. Okay, Leo? So, nakikita ko na 2025, magiging magiliw ang mga kasamahan mo, ang mga tao sa paligid mo sa'yo. And Leo, ang iyong prinsipyo ay magkakaroon talaga ng hugis. Malamang ikaw talaga ang maghuhugis dito, kaya magkakaroon talaga ng shape. At Leo, dadami ang mga pamamaraan mo, dadami ang mga kaalaman mo. Maaring yung trabaho mo ay hindi mo gusto. Okay, yung iba sa inyo. Or pati siguro ang sweldo mo. Pero, meron ka namang masayang relasyon sa pagitan ng iyong mga coworker. Ano? Yung job itself, malamang na hindi ka happy doon. Ang hirap naman ito, ang hindi ko maintindihan, ganyan-ganyan. Pero you have to learn it. And most of all, Leo, yung mga tao sa kapaligiran mo, mga office mate mo, magiging happy kayo eh. Ano? So, doon pa lang, Parang makakalimutan mo yung problema sa working place, yung problema mo sa trabaho mo. Ano? Kasi happy ka sa kasamahan mo eh. Ano? Meron kang masayang relasyon dito sa 2025. Kaya after work, after ng stress, after ng work nyo, meron kang kasayahan. Makakabawi ka naman. Kaya mukhang 50-50 <laughs> or masasabi kong ma-overcome mo naman kung anong stress ang meron ka, kung anong depression ang meron ka, ma-over. Kaya nga maging friendly ka dito eh. At saka magkakaroon ka rin ng realization sa ginagawa mong trabaho. Okay? Malamang yung iba sa inyo may mga bagong proyekto at maaaring magiging bukal ang pagiging malikhain mo dito, Leo. Yung iba sa inyo, no? So, 2025, Leo, isang magandang taon ito para sa'yo, para makapagsimula ka ng bagong challenges, bagong task. Kaya kung takot kang mabigyan ng mga projects or hindi lang projects, siguro responsibility, obligasyon, ito na ang panahon mo. Huwag kang matakot, huwag kang magreklamo. Challenge yourself. Kung sasabihin mo, wala akong alam dyan, maraming libro, maraming, sa internet, marami kang matutunan. Okay? Kaya, cleansing. Etong cleansing na to, dito mga nakatambak eh, no? Ayusin mo. Ayusin mo kung ano ba dapat mong ipasok sa loob na isipan mo or ano ba ang dapat. Mag-organize ka kasi, okay? Maging details-oriented ka. Bakit? Kasi 2025, ito na ang pinaka magandang taon para sa iyo. You have to level up. Actually, konektado din to sa pera mo. Sige, hanapin natin yung, alamin natin yung iyong prediction sa money. Ano ba ang parating sa'yo sa 2025 sa pera mo? TikTok, TikTok. <laughs> Favorite ko. Oh, imagine. Unfinished Symphony. Ah, sa pera mo, kailangan dito tulungan. Tulungan. Kung may kaantabay ka, kung may asawa ka, may pamilya ka, ano, may karelasyon ka, kailangan tulungan. Tulungan dito.
And financial security ang nakikita ko sa'yo dito. Ano? Ayan na, nalaglag na siya. Makipagtulungan ka dito. Community. Okay? May taong tutulong sa'yo if ever na mawalan ka ng pera dito. Ano? Kaya kailangan dito talaga, baka yung ibang tutulong sa'yo dito, eh yung mga coworker mo. Pwede mong labasan ng sama ng loob. May problema ako, ganyan-ganyan. May tutulong eh, community, lumalabas. Ano? Pero syempre, red flag, ano? So, kailangan talaga dito magtulungan kayo or tulungan mo rin ang sarili mo. Pero, financial security nga eh. Ano? At hindi ko nakakita sa'yo ang financial stress. Okay? Kasi, let's say, may red flag nga, ano? Unbalanced ka. Meron kang hindi magandang ano, gahol ka sa oras, kung ano man ang gahol ka sa pera, kailangan mo ng, may kailangan kang bayaran, kung ganyan. Still, meron tutulong sa'yo dito. May mag-aabot ng tulong. Okay? Maraming tutulong sa'yo. Pero, yun naman ay kung kulang ka sa pera. Pero tingin ko naman meron kang swerte sa financial mo, sa pananalapi mo. Ano? Pero bago pa umabot yung kakulangan mo sa pananalapi, kailangan matuto kang magbalanse. So this year nakikita ko meron kang stable financial situation at hindi naman ito lubos na kayamanan, ano? Lubos na, ay, ang dami kong pera. Hindi ganun. Hindi ka magugutom, hindi ka mawawala ng pera. Meron ka pa rin, meron naka-savings, ano? Meron nakatabi, meron papasok. Pero ito ang yugto ng buhay mo, na magkakaroon ka ng stability. Hindi naman sinasabi ng baraha na walang hangganang kapalaran. Ano? Sa halip sinasabi na meron kang maaasahan, merong darating sa oras ng iyong pangangailangan. Okay? Leo? Malamang na magkakaroon ka ng sapat na pondong papasok, ano? Para mabayaran mo yung mga gastusin mo. Kaya Leo, be wise with your money para tumagal sa palad mo. Okay? Kung gagastos ka, dapat sa bagay na may kabuluhan. For example, laptop, ano? Nag-aalala ka, mahal-mahal ng laptop, ganyan-ganyan. Pero kailangan mo yun. Kailangan mo yung tools na yun to study. Ano? Para sa iyong, hindi ko alam kung anong trabaho ang meron ka. Or sinabi ko lang laptop, baka cellphone. Ano?
Let's say kung ikaw ang Leo na gusto mong mag-self-employed or maging vlogger. So, kailangan mo bumili ng laptop. Kailangan mo bumili ng cellphone. Maglalabas ka ngayon ng pera. Wala kang pera. Pero may tutulong sa'yo. At yung bibilhin mo, may pakinabang sa'yo. Diba? So, be wise. Yan ang sinasabi sa'yo ng baraha. Kaya tingin ko, Leo, okay naman ang pananalapi mo. Pero, isipin mo lang yung walang ingat na paggastos mo. Ano? Kasi pag ganun ang ugali mo, gagastos ka, lalabas ka ng pera, mangungutang ka, tapos nonsense yung paggagamitan mo, then tingin ko maghihirap ka. Okay? Maglaan ka ng ilang sandali at paalalahanan or remind yourself, Leo, okay? Na hindi ka nasa ilalim ng financial stress this year ng 2025. Okay? Sabihin mo sa sarili mo na ito ang gantimpala mo. Ano? Meron kang, kumbaga affirmation ang gagawin mo dito. Ano? At Leo, kung di mo alam, ang ibig sabihin kasi ng affirmation, isa yung pahayag or statement na paninindigan mo na parang kahit wala pa sa kamay mo, meron na. Parang ano, ano? Oh, wala kang pera, meron na akong pera. Ano? Panindigan mo na meron. Just like na wala akong laptop, wala akong cellphone. Panindigan mo sa sarili mo na meron ka na kahit wala. Sabihin mo at isipin mo na meron ka na. Nag-e-exist na kung ano man ang hinahangad mo. Okay? Huwag mong sabihin na, naku, wala na naman akong pera, kailangan kong bayaran yung ganito, ganyan. Huwag kang ganun. Okay? Kailangan positive thinking ka para hindi mo ma-attract ang negativity. Okay, Leo? So, mag-manifest ka, gumawa ka ng affirmation, positive statement. Dahil sa ganun, ma-change mo. Kung hindi naman, wala ka pa sa ganun financial na kakulangan, which is my red flag dito, then bago pa maranasan mo, kailangan maging aware ka na. Kaya palagi ko sinasabi, di ba, self-awareness, self-realization, self-reflection, and then self-discovery. Okay, Leo? So, dapat ganun ang gawin mo. So, Leo, nagpapasalamat ako sa oras na inilaan mo at sa like, share, comment. Hanggang dito na lang. Namaste po. Bye-bye.